Bago tayo mag-umpisa sa ating tutorial mga lods, kung di ka pa nakasubscribe baka naman pahingi ng support mo. Pa-like at subscribe naman mga lods, salamat. Gaya ng title sa video na ito, pwede ba talaga e-download ang video na nagmula sa Facebook at mapunta sa gallery ng phone? Ang sagot ay oo, pwede po mga lods. Ang una lang natin na gagawin ay pumunta lang tayo sa Play Store ng phone natin, at i-download ang apps na Video Downloader for Facebook. Dahil tapos ko na itong i-download, mag-o-open na lang ako at maglo-loading ito sandali, hintayin lang natin na matapos ang pag-loading nito.
Tutup pintu, tutup jendela, karena ni lagu boleh bikin kaprok.
At piliin lang ang US, kahit Pilipino ka, pagkatapos hintayin mo lang na may lalabas na agree, pagkatapos mong mapindot ang agree, back mo lang, at pumunta ka sa Facebook apps mo. May allow na lalabas, pindutin lang ito.
Tutup pintu, tutup.
At pumunta ka na sa Facebook apps mo, at maghanap ka ng video na gusto mo e-download, kahit anong video pwede po mga lods, pumili ka ng ayon sa puso, di yung napipilitan ka lang para di ka masaktan, di ba mga lods? Halimbawa itong video ang napili ko, kailangan na ma-full screen ang video na iyong mapipili, pagkatapos ang gagawin mo lang ay pindutin ang copy link sa gilid, yung parang kadena na dalawa, at hintayin mo lang na may lalabas na copied, ibig sabihin okay na yan mga lods.
Sino ba talaga?
Pagkatapos lumabas ang copied, back ka lang ulit, at pumunta ka sa app na download mo kanina, kasi dun natin i-download ang video na napili natin kanina sa Facebook. Kung nakikita mo ang paste link sa itaas, yan ang pindutin mo, at automatic na malagay ang link na na-copy-paste mo kanina sa Facebook, at maglo-loading ulit ito, hintayin mo lang na matapos.
Tutup pintu, tutup jendela, karena ni lagu boleh bikin kaprok talinga.
At piliin mo ang pangalawa, at may ads na lalabas, hintayin mo lang na matapos ang ads na ito.
Tutup pintu, tutup jendela, karena ni lagu boleh bikin kaprok talinga.
Sampai seng mata cabut, sampai seng mata cabut.
At may lalabas na allow, pindutin mo lang yan at automatic nang mag-download ang video na copy-paste mo kanina. Hintayin mo lang na matapos, hintayin mo lang na matapos ang pag-download nito.
Tutup pintu, tutup jendela, karena ni lagu boleh bikin taprok talinga.
Sampe seng
Mata jabu, sampe seng mata jabu.
Pagkatapos mo ma-download ang video, back mo lang ulit at tingnan mo sa gallery ng phone mo kung gumana ba ito, pero sure akong gumana ito. Back, at pumunta sa gallery ng phone mo, hanapin mo ang file sa gallery mo na video downloader, doon kasi mapupunta ang na-download mo na video kanina. Tandaan, video downloader na file sa gallery. At kung nakita mo na ang file na video downloader, tingnan mo kung nandun ba talaga ang video na iyong na-download kanina, at kung na-download na ito edi wow, sana all mga lods, congratulations! So gumana nga mga lods, kung nagustuhan mo ang ating video ngayon mga lods, kung tao ka man paramdaman ng subscribe mo. So gumana nga mga lods, kung nagustuhan mo ang ating video ngayon mga lods, kung tao ka man paramdam naman ng subscribe mo. Hanggang sa susunod na video ko mga lods, kita kits!